Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Magic water.
Wow.
Ay, boss, magic water.
Oo, di ba sa Maynila lang meron yan?
Oo, meron na rin ako eh. Bibili ka?
Oo, pabili kami isa.
Ah, sige.
Sana all.
Wow, matamis-tamis to eh.
Magic water.
Sarap to.
Hindi totoo yan.
Pala.
Okay. Uy, uy. Teka lang.
Magic ka.
Magic sarap.
magic Water, boss.
Magic, sarap.
Magic sarap yan eh.
Aba, matindi yan. Ah.
May, may cobra, boss? Huh? Ah, boss. Tagpila. twenty na, boss. Palit ang isa.
Bruh. Cobra energy drink.
Isa man ni boss, sabrihan. Basi ganahan ka, buka.
Oh, dili lang ta magpilosopo og tuwag, boss.
Pilosopo.
Adi man ko pilosopo, boss. Imano lang yung gumanunte.
Ah.
Isa man ni boss, isudog si Lope. Ayaw, isudog sa ako, basi mapaakan ko.
Malala. Kamote.
Kauran. Bakal.
Nay mo.
Noong kamote.
Marang ko na nga, balyan ni sa mga bado. Naghanap ka kamuti sa merkado. Yaw, kamuti.
Oh, ano mo no?
Oh, kaputi, di kamuti
kaputi, pala.
Oo, iyo.
Bugoy. Tingnan niya pamato.
Ano? Ayaw.
Parang nagkaroon na ng buhay.
Bing, lumber. Ayaw.
Lumapit eh. Galing.
Ano?
Okay kayo.
Ah, sir, ano pong ilalagay natin? Happy birthday?
Hindi ho, happy anniversary.
Happy anniversary.
Happy anniversary.
Sana all. Eh, pa-cake pa.
Ano nga, sir? Happy birthday?
Hindi ho, happy anniversary.
Ah. Happy anniversary nga.
Ba, hindi pa, sir, na happy birthday.
Ang kulit naman.
Ay, ano ba ang problema niyo sa happy anniversary? Yun lang isusulat eh, hindi naman birthday. Happy anniversary.
Hindi ko, sir, alam spelling.
Ay, sus, puro de.
Kaya alam pala. Kaya alam ang spelling.
Balay.
Ice,
boss, balay, boss. Ay, may nga po na lang. May ice ka mo nang? <laughs> May marami mo sa balay.
Yung trip. Talaga.
Mabakal na lang ko galing ng duha ka bilog. Two piece. Dua? Ice out.
Natakot eh.
Ito ano naman kaya to? Ang sweet na magtatay ah.
Wala ka. Huli ka.
Nagsi-cellphone pala.
Andiyan ang nanay. Huli sila.
Huli. Nagturuan pa.
Magtatay nga sila.
Pinagsabihang babantayan. Mm? At huwag kakainin. <laughs> Nalino naman ang asong yan. Ba, may napakialaman na idol. Mapagalitan siya.
Grabe ang mga tao rin sa balay. Puros ta lang ta kita tanan. Pag-abot rin, paugason pa ta plato. Do, kwan, manon lang na sila bay. Kapatawhay na lang na sila pirmi. Sila bay, magano na lang sila bay.
Yaw, yaw.
Yaw mo ba?
Ha?
Ano yaw mo?
Ila na, silin ko, manghugas na ko plato. Ang silin.
Pagtarong dra, basi may naikay nga da karon baliskad ka da karon.
Aba, tapang naman nila.
Ayo.
Oh.
Ate, uli na ko tong pala te oh. Paglalang ko na aking tuig te.
What? Ang tagal naman.
Punta na lang sa Daplin dong.
Asa te?
Ngayon niya lang binalik.
Dire, dire.
Oh, dira.
Ah.
Daghan yung pagkaon lagi te, unsay na dire?
Punta na sa Daplin dong.
Hindi pinansin.
Oh, dira lang.
Dire lang. Hmm? Nagamiya siya handa te oy. Iya, di man manganda. Ay, lakaw lakaw.
Bigla nagtampo.
Te, magbabayad ako ng kuha ko, na utang ko kahapon.
Ha? Yung kinuha mo kahapon, babayaran mo na agad?
Kasi nagkapera ako kanina.
Eh, hindi pwede. Sa sahod mo bayaran, sabi mo sa sahod mo babayaran eh.
<laughs> Sana all.
Ako, babayaran ko na, babayaran ko ngayon.
Ay, hindi pwede.
Siya pa yung galit.
Mag-o ka lang. Wala na pinggan. Ha? Wala na pinggan.
Ay, okay lang.
<laughs> Laging handa.
Bakal, bakal.
Bakal mo to.
Bakal ko coke.
Wala.
Mm? May royal.
Wala man.
Pride.
Wala gid.
Why? Red door siya.
Wala gani. Mango si mo, wala nga ice bigyan mo, ngitaan mo ko sang wala.
Mas mango ko yan, kita mo rin na ice lang bigya niya. Pamangkotol pa ko, kung ano baklon ko.
Tama nga naman. Ba't ba kasi nagtatanong?
Dumayo na si Ken.
Aba. Dumayo na yung batang. Malupit. Partida, bata pa yan ha.
Oh,
Galing naman.
Murag nanusok og dagom.
<laughs> Dire-diretso eh oh.
Kini, last ball. Hello bro, nanami dire bro.
Isang bola na lang.
Ah, sige bro. Oh!
Aba.
Sabay kay istorya ni mo Ken.
Matindi.
Sir, may mantika kayo, kalahati?
Wala ma'am.
Ay, wala.
Ano mo?
Ay, meron na dito. Naku, madam, yung trahabante mo, madam. Kung ako sa'yo, tanggalin mo na yan.
Anong trahabante?
Sabi niya, wala daw kalahati.
Mga
Mantika. Meron na dito. Ah, pasensya na gid, ma'am. Ah, Jan! May ano man pala tayo, kalahati. Bakit sinabi mo wala si madam?
Ay, counter din ako na ganyan. Yung tinatanong mo sabihin, wala. Yung pala meron.
Sorry, kid, madam. Sorry, kid.
Ah, tinatamad lang pala yung pag ganun.
May nipple ka?
Meron.
Yun, sakto. Patingin ako.
Ano titingnan? Bastos ka.
Uy, hindi ako bastos. Kasi yung pamangkin ko kasi umiiyak. Yung panglagay sa bote. Yung nipple.
Ah, yung chupon.
Ayun, Oo.
Chupon pala. Nipple.
Ay, kulay brown yung nipple mo. Ayoko na ito. Gusto ko kulay puti eh.
Wala kami nun.
Tinatanong ko lang.
Loko, loko. Ah. Grabe, green na green.
Asa man imong karga? Bahog sa baboy? O, sige, sa baka ng bahog. Dili ni sa baka boss, sa baboy ni. Sa baka ng bahog ba? Dili lagi ni sa baka boss, sa baboy lagi ni.
Sa baka.
Sa baka ng bahog. Kahiya po ni uloy gina.
Walang kasinabot.
Sa baboy ni.
Loko, loko.
Bakal. Bakal.
Ay, ito pala.
To, bakal ko to.
Ay, oo, oh, bakal ka. Ano mo, ano mo, ano mo, ano mo?
Ang Mountain Dew.
Mountain Dew? Oh, ano hindi cold?
Ang cold lang.
Cold, hindi lang ko. Puta ka.
Cold lagi daw.
Cold, ari na.
Ale. Nag-rank game pa.
Sige, sige, sige.
Emily's life talaga.
Pagpili og number one to five. Unsa imo na number?
One, four.
four? Sure na?
Ah. Number four.
four pesos.
Apat na piso lang pala.